Oh lala! <laughs> Oh lala! Ano si Ted? Pagsiya ko, guys, si Ted, guys, kay nakuratan. <laughs> Ayan! Yun ang akon signature, di ba? Oh lala! Oh, di ba? Oh. Kita yung kung bayhon, guys. Okay, iba-iba sugad. Kay ang akong gamit yun ang akon cellphone. Kay walang filter ang akon cellphone. Ang katid kaganina, grabeng filter. Okay. For today's video, guys. Kita niyo ini? Ha? Amo ni ang butanganan. Oh, may mga layer-layer baga siya, guys. Oo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Butangan ko ini, guys, sa akon mga hinagpat. Hinagpat, himay. Diyos ko, kalisod baya kung Cebuano kag Masbateño ka. Kay kadamo mo lengguwahe na kailangan iistorya. Oh lala. Oh, di ba? May malunggay, alugbati, sitaw, and of course, the only one, okra, okra, okra. Kag ang akon talbos sa <laughs> kalabasa! My God, kadugay niyo makasabat. Oh, kag ang akon flower, flower san kadugay niyo gihapon makasabat, kalabasa gani. Sa kay pagkatawa, guys. Oh, yan. Bay akon litik na sa akon vlog. Hagpaton ko na siya, guys. Hano, himayon ko na siya kay magutom na gayud. <laughs> Ini siya kay mga dahon-dahon man na ini siya, guys. Okay, detach na ina. Because mga naka-separate na siya, guys, kay para paghugas niyan kag paglunod yan sa kaserola nagakulo sa tubig, di ba, madali-dali na lang. Oh. Dida, butang. And then nakahabol si Ted, guys, san ano ini? Diyos ko, nagbabagang kangkong, di ba? Pag anik mo sa Anichiwa Hali, Tanshingalis, sabay ang kangkong. <laughs> Oh lala, himayon ko na siya, guys, ang kangkong anay, di ba? Kaya para damon vegetables kita na makakaon. Kay Diyos ko, pag damong vegetables ang aton masulod sa aton tiyan, ang paglabas na, my goodness, oh lala, vegetable gihapon, guys, may sabit. Charot. Okay, himay-himay na tayo, himay-himay na, himay-himay na. Guys, first time ko, guys, matuod lang. First time ko sa ning kalabasa na talbos kag ini ang burak. Dili ko aram kung panitan ba ini siya o nano man. Dili na siya panitan. Comment nyo sa baba ha. Basta nga himuon ko sugad, dili na. Kay dili ko aram kung papano. Kay kung panitan siya siguro, guys, ayos siya na oh. Ay pwede uy, panitan siya uy. Panitan siya, guys. Okay, natatangkas baga siya, ano baga siyang gabi? Diva.
Napanitan na ba? Oh, comment lang gihapon kamo ha kung pwede panitan o dili. Oh, pak. Ay, dagakuon siya oy pag kagat mo siya. Dili ko na siya, guys, utodon. Ang pagkaon sa niya. Oh, dako-dako, Diyos ko, mabukog ka sa mga anik-anik, kasaway-kasaway sa ano kalabasa. Ayaw, hagpaton gihapon siya. Makapoy na, guys. Ay, dili ko na siya anuhon, guys. Bahala na kung tunok-tunokon baga siya, oh. Dili ko na siya anuhon.
Ayumok ina.
Hindi. Mayumok man daw kuno gihapon. Oh, agpaton ko na lang siya, guys, tapos kay mayumok man gihapon siya kay nagakulo ang kaserola. Di ba? Ala nga di siya mayumok. Luto ngani ang bukog sa kaserola na yumok-yumok na ngani ang nilagang baka. Sana may mag-sponsor sa nilagang baka. <laughs> Ini guys, ini oh, ini guys, unsa man siya? Di ini siya anuhon, guys, o ugasan lang siya diretso, dili siya mahimayon. Comment gihapon ha sa akong comment section. Alala, ang mga mag-comment, dili ko siya deliveran, free free delivery charge. Ang akon gulay for ulam for today. Ayan, okay. Dili na nako siya kay sabi na dito, dili na ko ni siya anuhon.
Hugasan na.
O, hugasan lang ko na siya. Butangan nako sa akon. Okay, next ang akon itech. Ang akong kangkong. Kangkong. Fresh ang kangkong, gang. Unlike sa ang kangkong diri sa bukid, unlike sa syudad, sa city. Diyos ko po. May suki ako dida sa ano, hindi ko lang sabihon, guys. Taba-taba ang kangkong sa city. May suki ako dida kaya wala na ako nagbakal. Secret lang. Aramon nyo kung hain banda inat. Ka, mahimay na akit sa kangkong. Yun mga guys! <laughs> Charot. Tapos na, guys, ang akong kangkong. Ayan. So, sunod ko na ang akon. Tara! Latoy, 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 latoy. At least guys, ang latoy guys, nakakuan ako sa bunga sa akong latoy. Nagago. Crispy baga siya, guys. Okay, bagong pudo. Pag bagong pudo siya, guys, opak. Bati nyo? Crispy, crispy siya, guys, kay fresh from my garden. Di ba? Nag-iisang okra. Nag-iisang okra na lang ka, guys. Pero damo akong gintanom, guys. Adto sa akon kamutihan. Ang kamuti ko pa siya, guys, maigo siya kudal. Or sa English, fins. O, di ba? Naka-English naman ang catch. Sa Tagalog, kural. Kaya, mga 1 month pa 2 months, maka-harvest na akong damo-damo. Hindi siya nag-iisa. Damo na siya na masulod sa akong tiyan. Ihalo ko na siya didi sa akon. Kay isa na ba lang siya? Tulo, tulo na nagayat. <laughs> Lang. And then, of course, ang akon malunggay. Di ba? Damo-damo nutrients na makukuha natin sa malunggay. Kaya kamo, magtanom kamo damong malunggay. Palibutan damong malunggay ang inyong natad, nataran, natad, nataran. Okay, start na ako maghimay.
Nagahilab akong tiyan, guys, matuod lang. <laughs> Nagahilab akong tiyan, guys, kay nag-imagine na ako, guys, ha. Sabaw, matamis-tamis ang sabaw sani kay fresh ang aton vegetables, di ba? Pag fresh ang vegetable, guys, kumbaga kung sa isda dili siya dubok. Kaya ang sabaw sani, guys, matamis-tamis, manamis-namis. Diyos ko, maglaway kamo. Maglaway kamo, di ba? Pero kung duol kamo dito sa akon, kag damo itech, Diyos ko, mamahagi ako. Kay ang blessing, makadila gihapon kita ako kung magamay tawo, wire gali. O, di ba, mamahagi ako, guys, sa blessing na ginahatag sa mahal na Diyos kay more blessing gihapon na mag-abot sa imo. Kaya kung ikaw, kung may blessing na nag-abot sa imo, i-share mo sa imong kapwa-tao. Oh la la.